Saya, kaya, master.
Ah, teka.
Di, base sa pag ano ko po, pag research lang kasi gano'n na gano'n na nararamdaman ko eh.
Oh, hindi pa lumpo.
Hindi pa naman po.
Ang tulad mo, di ba? Oh.
Nangangalay lang.
Ngalay na, talikod ka. Bakit hinihingal ka? Uh, naglakad ka.
Yung baba, yung parang naramdaman ko po yung ugat.
Mag-shirt ka, mag-shirt ka. Uh, kaya pala maglakad ka para robot.
<laughs> Tatlong buwan na po.
Oh. Yan. Tapos,
Tapos may, dahil sa hanap ko po ng posisyon ng tulog, kan, kan, kahapon ng umaga may stiff neck ako.
hmm. Ah, okay. Ito, mababa mo yan, ganyan. Ah. Tingnan natin, yan. Ito, masakit.
Taas.
Ito.
Opo.
Kasi stiff neck, dito man yan. Mahilig sa aircon.
Ah, tutok ako sa aircon, master.
No. Walang jacket-jacket, hubad pa.
Kasi sa laboratory ako eh.
Ito, masakit to.
Hindi po.
Yan. Asa saan laboratory?
Ah, diyan sa may Don Antonio.
Hmm. Oh, aircon man yan pag laboratory.
Opo.
Ah, grabe yung likod mo. Umuusok yung ice.
Yung nasakit eh.
Oo, sus, Mariusip. Mon. Anyis, Mon. Yan oh, ito ah, sus, Mariusip.
Ah.
Kaya pala sumasakit bala.
Ayusin natin itong kawil. Angat mo. Oh, sige, yan. Yan, sana iangat mo, may boy, may sakit.
Ah!
Sakit. Ito. Alright. Bakit masakit? Saan ang sakit nito?
Sa ugat nga, Master.
Oh.
Yung ugat, yun ang pinaka, yun ang nararamdaman ko.
Walang pwersa, no? Pag iangat, masakit, no? Oh, i-stretching natin sa baba.
Ah! Ayun, may tumunog dito. Ah! Ayun, may tumunog dito.
Oh, tapos. Diba? O, angat mo. Oh, oh, diba? Tawa siya eh. <laughs> Hindi mabali yan. May lock yung kamay ko eh. Oh. May lock yan. Itong kamay ko, nakalock yan para hindi matudo. Ayan. Mga lock. Huwag itagilid, tuwid lang. Ayan, tingala. Safety yan. Hmm, sarap no? Oh, okay. Wala na, wala ka nang sakit eh. Sige na, para kang ano, lakad, pare kayo. Diba?
Ba, okay na, Master.
Okay nga. Okay na. Diba? Ayan si boss. Dating uh, nanood lang sa atin. Ngayon.
Okay na.
Oh, di ba? Oh. Oh.
Salamat, Master.
Oh, salamat sir.
Pag magpahilot kayo kay Master lang.
Oh, di ba? Para hindi malumpo.
Para hindi malungkot. <laughs>